Magandang araw mga ka-adventure. Ang vlog ko ngayon, paghahanap ng honeybee, yung tinatawag na killer bee. Mahirap yun hanapin. Pero ngayon susubukan ko, may mga bulaklak dyan. Pag dumapo sila dyan, pag lumipad sila, susundan ko sila. Halimbawa, pumunta sila doon sa bundok na yon, susundan ko sila doon kung nasaan yung bahay nila. Sana makuha ko yung bahay nila. Tara mga ka-adventure, simulan na natin. Ayan, adventure oh. Ayan oh. Ayan, takbo na, takbo na, ka-adventure, takbo. Yan sinasabi ko eh. Ang bilis nito eh. Punta siya sa taas. Pataas. Pataas. Ba't masundan natin yun? Minto siya, minto. Andun. Bumulusok siya dun. Bumanda ron. Ah. Mga ka-adventure, sa haba ng habulan namin, dyan siya nawala. Medyo mahirap, may bangin dyan eh. Ngayon, dyan ko siya hahanapin. Sana matagpuan ko yung bahay niya. Tara mga ka-adventure, hanapin na natin. Mga ka-adventure, sa tatlong oras kong lakad takbo, natagpuan ko rin yung bahay ng honeybee. Andyan siya sa baba. Tara, punta natin. Ngayon mga ka ngayon mga ka-adventure, pupuntahan na natin yung ano, yung bahay ng honeybee. Mahina lang ang boses ko kasi nga medyo sensitive tong mga to eh. Sabi nga ni Jessica Soho, killer bee to. Kaya dapat ingat lang.
Mga ka-adventure, nakita ko na yung bahay ng honeybee. Malaki na siya, pwede na nga siyang kunin. Pero sa susunod na, kasi halos kalahating araw ako naglalakad sa bundok. Matagpuan ko lang yan. Salamat sa panonood mga ka-adventure. Salute!